Yo, what's up idol? Welcome back sa aking channel. Sabay-sabay po natin panuorin ang mga nakakaliw at mga nakakatawang mga videos na aking nakalap sa internet. Mag-subscribe na rin po kayo pa updated sa mga bagong videos na ina-upload ko araw-araw.
Paplak natin siya. Paborito niya to eh. Mabuksan to.
Gin talaga. Para saan naman yan?
Tinola.
Gin tinola.
Lagyan natin konting ano. Konting... Ang lasa mo.
Lolo pa talaga pinatikim eh.
Ang lasa.
Sarap. Masarap daw. Uh. Ginawang hanger.
Uh, uh, uh.
Ayan, okay pa.
Magkano yan?
Sampu isa.
Mahal.
Siyete te.
Sige, kunin ko lahat.
Nindot ang pangalan nimo diri sa Facebook. Pangit man lagi ang pangalan nimo diri sa birth certificate.
Birth certificate. Birth certificate.
Hindi totoo yan.
Ah, narantado lang pala. <laughs> Kinabala sila eh.
Sa litrang W, walang level pero kinikilig ka.
Level.
Walang level pero nagsiselos ka. Walang level pero nag-a-assume ka. Ah, at higit sa lahat, walang level pero nasasaktan ka. Oh. <laughs>
Padayon din.
Mga kabukol, ito lang pala yung T V. Kumusta niyo, di ba? Okay. Metso na, nagad-andar. Nakakademok pa Agad-andar So nga okay lang.
yung teacher na tumalon eh. Nauntog siya.
Di ba Nakita mo yung nabukol at na untog ako?
ah. Okay pa naman si ma'am.
Bakit wala <laughs> Na-trauma sila sa bukol ko mga baka.
Ay, yung T V pala.
At ang espiritong gumagambala, maging ang nagutos sa loob ng katawan ng lalaking ito. Kaya naman daw.
Tumawa. Nagpa-prank lang ata to eh. Papagamot to.
Ano problema?
Pero narantado lang din.
Hindi na siya masamang espiritu. Hindi masayang espiritu na.
Ay, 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 ay,
Ay, nako. Akala, yung akala mo may ayuda na pinipilahan. L D O na pala. <laughs> Baka yan na yung kanta na bibili ng bahay.
Pusong bato, ay alam dahil sa'yo.
<laughs> Sumingit pa. Okay na sana.
Oh my God.
Hmm?
Ginagawa mo.
Hmm.
Hindi totoo yan.
Kinakabahan na siya. Naku, lupit ito. Kakaintindihan sila.
Hi! Kaunting kalamlaman. Mga kaibigan, may ipapakita po ako sa inyo ngayon na isang uri ng hayop na pinakamaliit na uri ng hayop sa kanilang pamilya. Ito ay ang ito ay ang uri ng uh, pamilya ng tiger. Ang tiger na po yan, ito ay uh, napakaamo sa mga tao, kaya ito ay uh, napakalambing naman.
Pusa yan eh.
Ito ay hindi takot ang mga tao dito kasi hindi ito namamaak.
Pare, kapag antukin daw, hindi babaero.
<laughs>
Hindi totoo yan.
Totoo nga.
Ang hirap pala kapag lasinggero ang mga kapitbahay mo. Bibili ka lang ng asin, uuwi kang lasing. <laughs>
Tapos pagdating nilagay pa lahat. <laughs>
Grabe namang screaming to. Gusto ko rin mag-lock habang ako nakapatong.
Kaninong lola ba to? Ay, nako.
Bakit pag naglabing-labing tayo ha, hindi ka umuungol?
Lola.
Eh bakit mo naman ako paungulin? Eh kiliti yung nararamdaman ko eh.
Nako.
Kasi yung mga kakilala ko, ang asawa nila, ang lalakas daw umungol. Ikaw, imbis na uungol, tumatawa ka.
Huwag mo ikumpara ang sarili mo sa kanila.
Hmm.
Eh, bakit naman?
Malalaki yung sa kanila eh. Pangkiliti lang yung sayo.
Mabira. Saklap naman.
Daddy! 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 Oh. Tingnan mo yung ano. Bago pumasok yung asawa niya sa work, kinikiss niya muna.
Sa work ah.
Hmm, tingnan mo. Ba't di mo gawin yun?
Nainggit pa si ate.
Paano ko naman gagawin yan? Eh, wala naman akong trabaho.
<laughs> Yun lang. Okay naman. May point si kuya. Swimming na swimming ka na pero ano makasama lang yun ah.
Totoo ba na kapag matatangkad daw ang mga lalaki, mahaba ang ano?
Ang alin?
Hindi totoo yan.
Yung ano, yung
Yung
Bola lang yan.
paa.
ah. Oh, siyempre matangkad eh.
Oh no!
Ako, kawawa naman si ate.
Ginagawa mo!
Tinawanan pa nga. Paging sa tag-init.
Uy, muntik ka no. Eto na.
Naku, muntik ka na.
Wait for the moment.
Ayan na, nausukan na. Tarantado. Lasar.
Amerikano ba yan? Foreigner?
Huh.
Grabe na may pausok nun.